Alam nyo ba?
Isang daan at dalawamput isang taon na ang nakalilipas mula sa araw na ito, nanumpa ang bayaning si Apolinario Mabini ng kanyang Oath of Allegiance o pakikiisa at pagsunod sa pamumuno ng Estados Unidos. Ito'y dahil sa kanyang takot na mamatay sa ibang bansa matapos itong itapon ng mga Amerikano sa Guam. Si Apolinario Mabini, kilala bilang utak ng himagsikan laban sa mga Espanyol. Ipinanganak siya noong July twenty-three, eighteen sixty-four sa Tanauan, Batangas. Siya ay nagtapos ng abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Sa kanyang angking talino at pagiging dalubhasa sa politika, hinalal siya bilang tagapayo ni Emilio Aguinaldo. Ito'y kahit pa siya ay may problema sa tenga kaya't hindi masyadong nakakarinig. Taong eighteen ninety-five, nagkapolyo si Mabini, dahilan para siya'y malumpo. Ganun pa man, nanatili siya sa serbisyo sa bansa kaya't tinawag siyang Dakilang Lumpo. Isa siya sa mga nasa likod ng pagkakatatag ng unang Republika ng Pilipinas, January twenty-three, eighteen ninety-nine. Taong eighteen ninety-nine din, inilipat sa Estados Unidos ang pamamahala ng Republika. Hindi pumayag si Mabini. Salungat daw kasi ito sa kanyang paniniwala na Pilipino ang dapat namumuno sa bansa. Dahil dito, ipinatapon siya ng pamahalaan ng Estados Unidos sa Guam kasama ang ilan pang Pilipinong tumuligsa sa pamamahala ng Amerika. Habang nasa Guam, sinulat ni Mabini ang akda tungkol sa kanyang talambuhay na pinamagatan niyang La Revolucion Filipina. Matapos maramdaman ang paghina ng katawan habang nasa Guam, nagpasya siyang manumpa na ng Oath of Allegiance sa Estados Unidos para makabalik sa Pilipinas. Pero nang makabalik, nagkaroon siya ng cholera pagkatapos uminom ng gatas ng kalabaw na hindi raw dumaan sa tamang proseso. Ito na rin ang kanyang ikinamatay sa edad na tatlumpu't walo noong May thirteen, nineteen oh three. Ngayon, alam mo na!